Ayun guys, sa wakas umulan po ng kahit konti dito sa Manaoag. Ayan, so first ulan sa twenty twenty-four guys. Ayan, so happy po tayo lahat. Happy rin po ang mga halaman po natin at syempre mga ibon, mga hayop dyan na nandyan sa may gilid-gilid. Happy po sila dahil umulan po sa wakas guys. Ayan, nagdala na rin po kami ng payong ng mga kasama ko po guys kasi nga um, malaka- lumalakas din po ang ulan guys. Ayan, so pupunta po tayo sa sa supermarket. Ayan, bibili po tayo ng mga gagamitin po natin sa Holy Week guys. Ayan. So kasama ko po ang dalawa pong uh, uh, nagseseksihang uh, uh, Team Finance guys. Ayan. So papunta po kami sa Super eight ngayon. Ayan. So nandito na po tayo sa may Rizal Park dahil uh, fiesta po namin ngayon. Marami pong mga kainan nasa gilid ng Rizal Park. Meron po tayong shawarma, meron po tayong mga pang-arroz caldo, mga lutong bahay guys. Ayan. So makita po natin ang ating uh, flooring dyan. Uh, nakakatakot dahil uh, basa, baka madulas po tayo guys. Ayan, charot. Ayan po, dahil fiesta po, marami na naman po tayong pwedeng bilhin dyan guys. Mga slippers, shorts, mga damit, et cetera na abot kaya murang-mura guys. Ayan, charot. So kung gusto po ninyong uh, dumalaw dito sa Manaoag, pasyal po kayo, and then after po ng pasyal, diretso po kayo sa Our Lady of the Rosary of Manaoag para magdasal guys. Ayan, dahil Holy Week, um, uh, magnilay-nilay po tayo sa ating mga nagawang kasalanan. Ayan guys, tumatawid na po kami sa may uh, gitna ng uh, kalsada, <laughs> syempre. Ayan, so ayun. Uh, talagang uh, uh, na-feel po natin ang medyo um, nawala, nawala po ang init dahil sa ulan na nangyari guys. Ayan, so nasa may seven eleven na po kami guys. Tatawid na po kami ulit sa kabila para diretso po tayo sa Super eight at bumili, bibili po ng ating mga uh, gagamitin sa Holy Week. Ayan, so charot. And guys, so enjoy enjoy po tayo guys sa pagtawid. Baka po <laughs> bigla po tayong uh, masagasaan ng uh, truck. <laughs> Ayan. So bye-bye po guys. Mama, chup chup.